Manananghalian na naman po tayo. Manananghalian na po tayo. Ito ay fried rice na may itlog. Ipapakilala ko lang tong ginagawa ko. Ito sa Ilocos, na kamulatan ko na nung 1980s, magsasaka tatay ko, kami yung nagtatanim ng mga bawang sa Ilocos. Nakatira kami sa mountainside. Ayan. Barangay Kapasan, Dingras, Ilocos Norte. Ayan. Eto, pagdating ng December, January, yung mga anak ng mga tinatanim namin bawang, tinatanggal namin para lumaki yung bawang. Kaya ginagawa namin ganito, inartem. Yan. Ito, may sili yung isa, oh. Tapos, inuulam na namin. Yan. Lalagyan mo lang ng bagoong. Dahon ng bawang at saka yung tangkay, inaano namin, nilalagay namin. Kasi pagka anihan, March at saka April ang anihan nito. Kaya pag ganon, magulang na yung bawang, yung bawang naman na laman ang ginaganito namin, binababad namin sa suka. Tapos ito yung mga suka ko, ilalabas ko sa mga Filipino store. Ayan, bagoong lang at saka sukang ganyan. O, ulam na yan sa amin. Ulam na yan nung maliit ako. O, ayan lang. Tapos magkakamay ka na. Hindi tayo pwedeng magkamay ngayon kasi mangangamoy bagoong yung kamay natin. Ganyan. Masarap na ulam sa mga lumaki sa hirap na kagaya namin. Thank you for watching. Ayan.